Para sa mga nagre-request ng kung paano daw maglagay ng Bendix drive. So tamang-tama mga bro, meron tayo ditong ginagawa na Rusi SSX 200. So dalawang klase ito mga bro, ano, mayroong SSX 200 na yung Bendix niya isang set, kumbaga isang kit yung papalitan yung ganito. Meron naman na SSX 200 na mga model na ang Bendix drive niya ay kapares lang ng CG150 or pang TMX 125 Alpha. Yan. So, share ko sa inyo mga bro kung paano ba magpalit ng Bendix drive kit para hindi na kayo magpagawa sa mga mekaniko nyo. Ano mga bro, kung magpapalit kayo ng Bendix drive kit, napakadali lang po yung gawin. Okay? So yan mga bro, bago natin umpisahan, syempre yung mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated pag meron po tayong mga panibagong videos na mga i-upload. Kung mapapansin niyo mga bro, bali tinanggal na po natin yan. Ano? Nakalimutan ko nga actually mga bro, naikabit ko na yung Bendix niyan kanina. So tinanggal ko lang kasi naalala ko meron pala nagme-message sa atin yan, paano daw magpalit ng Bendix kit sa TMX. Ulitin ko mga bro, yung TMX, mga Racal na 125 na Pantra type, ano, yung Pantra, yung mga pan-tricycle, iisa lang po ng sukat yan ng TMX, mga CG150. Ngayon may mga CG200 na ganun din ang Bendix, pero hindi lahat ng CG200 ay ganun. Kasi kung mapapansin nyo, parang yung Bendix ng Raider, parang ganun din yung 200cc. Okay? Ito, kapares lang din siya ng XRM na 110. Ayan. So, pare-pares lang din naman ang proseso mga bro. Kung di ako nagkakamali, meron na akong tutorial nito sa Rouser kung paano magkabit ng Bendix drive ng mga Rouser 135 tsaka 180. So, di ko lang matandaan kung meron na ako nito, pero natatandaan ko, meron na ako mga ginawang video nito mga bro, pero hindi ko lang sigurado kung pang SSX ito. So, ito para sa TMX. Naku, ang haba na naman video natin. Dami pa natin pasakalya. Umpisa na natin mga bro. Ngayon, ano ba ang trabaho ng Bendix? Bago natin umpisahan, dapat alam nyo rin ang trabaho niyan mga bro. Bari mga bro, yun ang ibang tawag dyan ay one-way clutch or starter Bendix kit. Yan, maraming tawag dyan mga bro. So, ang trabaho niyan is para pag once na umikot yung starter motor, itatransfer, dapat may transfer niya dito sa may starter gear natin yung ikot para mapaikot niya yung magneto at mapaikot niya yung sigunyal para umandar. Ganun yan mga bro ang trabaho ng Bendix drive. Kumbaga siya yung isa sa dahilan bakit naglalak yung Magneto, tsaka yung ating itong gear na ito papunta sa starter. Ngayon, pag sira ang Bendix ng mga bro, ang mangyayari dyan, umiikot lang yung ating starter motor, umiikot lang yung starter motor, pero hindi umiikot yung buong makina. Pagka naririnig nyo sa motor, parang umiikot lang yung starter motor. Umiikot naman siya, hindi naman sira yung starter motor, pero hindi umaandar. Possible mga bro, Bendix drive po or Bendix kit yung sira niyan. Yan. Ito mga bro, kung mapapansin nyo, ba tayo magpapalit? Oh. Ito yung spring niya. Ito naman yung bagong bili natin. So bagong bukas ko lang yan. Naikabit ko na nga kanina yan. Ayan, TTGR starter bid TMX. Okay? Pero ang unit natin ay SSX 200 na Rusi. So tingnan nyo yung spring. Yan oh. Di ba? Tingnan nyo naman yung binili kong bago. Tingnan nyo yung difference or yung pagkakaiba. Ayan oh. Di ba? So umikli na siya. Ito yung mahaba. Kaya papalitan natin siya. Kasi minsan may time na naglulos or umiingay sa loob ng makina. Nagkukos din ng ingay yan mga bro yung ating Bendix. Ano? Nagkukos din siya ng ingay. So, paano ba ikabit yan mga bro? Ganito lang yan. Napakadali lang yan. Yan mga bro. So bale ito yung tinatawag na magneto. Yan yung magneto. Ito yung Bendix AC. Ito yung Bendix AC. Ngayon ito naman yung kit. Yan. Paano ba yan? Mayroon kayong makikitang ganitong maliit na bakal na yan. Isasalpak nyo dito yan. Dito hindi nyo naman maisasalpak sa kabila kasi hindi naman kasya yan. So dito lang yan. Yan. Okay, ganon. Tapos, itong puwet, yung walang bakal, yun ang ilalagay nyo sa ilalim. Ngayon, dito, yung magneto, ay yung Bendix AC natin, meron naman yung butas dyan, oh, sa ilalim, di ba? Sa kabila, wala. Ayan. Pero tatlo yan. Tatlong piraso. So, ikakabit lang muna natin tong isa. Yan, ikakabit nyo dyan sa butas. Ayan, ganun, oh. Di ba, nakakabit na. Tapos, kuha kayo ng flat screw mga bro. Kailangan may pasok nyo siya dito ng sagad.
Pasok.
Kita ba sa camera bro?
Ididiin lang.
Yan. Dito nyo lang ganyan mga bro. Ngayon, kukunin nyo to.
Papasok.
Ito. Ayan, pili kayo ng, ito kahit magkabali-baliktad mga bro, wala kayong problema. Ngayon, ang pagpasok nito, kailangan ganito, hindi siya dapat nakaganito. Okay, kailangan nakatayo siya.
Nakatayo.
Papasok nyo lang siya, ganyan oh. Yan oh. Ayan oh, naglalaro na, di ba? Oh, ganun lang yan. So kanina kasi pagtanggal natin, naglaglagan na ito, meron laban siya. Ganun lang, ulitin nyo lang yung proseso mga bro. Ngayon, meron mga solusyon dito kasi ang iba, hinihila lang ito mga bro. Ayun oh, hihilahin nyo lang yan para humaba alat.
Binatin.
Oh, pwede na ulit yan. Kaso wala na, palitan na natin kasi durog na talaga eh. Baka bumalik din ulit sa dati. Hassle kasi mga bro kung magkakalas kayo ng magneto.
Problema na naman. Pwede nyo ba natin ng konti ito mga bro? Ayan. Para humaba-haba siya konti bago nyo isalpak. Ayan. Salpak natin. Tapos pasok natin. Ayan. Tapos gamit kayo ng flat screw. Pasok nyo dyan. At isalpak nyo dyan. Ayan. Ganun lang yan, di ba? Tapos, last na lang. Itong isa. Bati natin to. Ayan. Tapos, kapit natin. Ganun lang mga bro, tatlong piraso lang. Ngayon, hindi lahat ng Bendix ay pare-parehas. Ano, mayroong mga Bendix na 6, mayroong 5, mayroon naman madami. Mayroon naman walang spring, kagaya ng mga Fury. Yung Fury mga bro, kakaiba ang Bendix niya, no? Ayan, kapit natin. Yan. Okay. Ngayon, tapos na yan, no? Ang diskarte naman nito mga bro, papakita ko sa iyo yung laro ng Bendix mga bro, ano? Ito, pag pinasok nyo, hindi yan magkakasya, oh. Hindi yan kasya. Ayan, oh. Oh, hindi kasya yan. Para may pasok nyo ito mga bro, kailangan laruin nyo, ikutin nyo to, ganun, oh. Ikutin natin, ha.
May guide.
Hindi, iikutin nyo lang. Oh, ganun, oh. Pasok. Ngayon, pag tinanggal natin yan, ba, tinanggal natin. Pag pinasok nyo, hindi papasok yan, oh. Kahit isagad nyo yan, kahit isagad nyo yan, oh, hindi pasok yan. Ngayon, iikutin nyo lang to ng counter clockwise. Ayan, pasok na. Ngayon, tingnan nyo nung kaibahan ng Bendix. Ito yung Bendix, oh. Pag inikot ko dito, naiikot ko yung buong gear lang, di ba? Naiikot bro, di ba?
Hmm.
Ngayon, pag inikot ko ng pabaliktad dyan, kasama na to. Buo to.
Matigas na siya, matigas.
Oh, sama na yun, oh, yun, oh. Yan. Ngayon, ito naman yung, ito yung nakakabit sa starter gear natin. Dito. Ayan. Ito kasi yung dalawa sa starter motor, tapos sa starter gear. Ito naman yung sa may likod ng Bendix. Pag once na umikot yung starter, ganito, sasabay yung magneto, di aandar. Pag once na umandar na siya, titigil na to, ito naman yung iikot yung magneto. Ngayon, halimbawa, habang gumaandar, gumaganon yan, brrrr, gumaganon yan. Pero ito, steady na lang siya. Ngayon, pag yung gear yung umiikot, kasabay yung magneto. Pag umikot na naman yung makina, tigil na yung gear, yung magneto na lang yung umiikot. Yan, ganun ang function mga bro. Ayun, oh. Ngayon, pagka ang isang troubleshoot ng Bendix na sira, kapag ka inikot nyo to, naiikot nyo yung gear, sira na yon. Pag halimbawa, na ganito nyo mga bro. Pagka ganito, okay lang sa isang side. Pero pag once na inikot nyo ng pabaliktad dyan, at naikot nyo ng parang ganito, sira na yan. Dapat ganito dapat, oh. Yan.
Matigas.
Oo, matigas. One way kung tawagin. Kaya sabi ng iba, one way clutch. So, ganun lang mga bro. Yan mga bro, so ganun lang po yung pagkakabit ng Bendix drive. So siguro hanggang dito lang yung video natin. Magandang araw sa inyong lahat at ride safe lagi. So, kakabit na natin to.
Ito na yun mga bro, yung kinabitan natin na Bendix drive oh. Ayan, so umaandar na nga siya ngayon, tapos na-stock din niya ng ilang buwan bro?
2 months.
2 months siya na-stock. So nagkaroon ng gasolina kasi yung, ay nagkaroon ng tubig yung gas niya. Yan, so pinapacharge lang natin. Ayan, pag pinatay natin. So hindi ko lang napakita sa inyo kanina, as in totally dead talaga yan. Tapos tumigas yung kicker niya kasi nga yung Bendix lumuwag. Ayan oh. Pag ino natin, push start. Yun, kapalambot ay. Isa pa natin, ulitin natin mga bro. Oh, patay. Push start. Yan oh. Isa pa natin. Push start. Wala nyo. Seconds lang. Oh, isa pa. Oh, ha? Ganun lang mga bro. So, hindi lang kayo laging palit ng palit ng mga pisa. Kailangan yung i-troubleshoot muna kung ano yung pinakasalarin talaga ng sira. Buti nga mga bro, yung pinalitan natin dito, yung spring, yung kit lang ng Bendix, tapos carburetor, linis. Blue na blue. Blue ang mags, blue ang fender, blue lahat. Pati yung damit na mayari, blue rin. <laughs> Pati yung pampunas, blue rin. Oh. Kulay blue nga lahat.